Ito pala mga Ka Donghol is gumagawa tayo ng extension doon sa pakainan natin ng mga kambing. Tayo lang yung gagawa ng gawain sa kambingan natin kasi wala tayong pang sweldo doon sa ibang tao. So unay-unay lang to. Sa part na to mga Ka Donghol is nandito na ako sa mga kandingan ko. Binibigyan ko muna sila ng pagkain para pag magtrabaho tayo walang disturbo. Ito yung sinasabi ko dati na mas advantage yung mag-farming tayo na medyo bata-bata pa tayo kasi kaya pa natin gawin yung mga gawain sa tulad nito. Kasi kung kukuha pa tayo ng magtrabaho nito, magsasahod pa tayo. So instead yung pangsahod natin sa ibang tao, pangbili ko na lang ng tuba kay Joe Pipot. Lasing pa ako.
Wow naman! Wow!
Maganda kasi yung tuba mga Ka Donghol kasi malayo tayo doon sa sakit pero malapit sa igit. Pasintabi po sa kumakain. Yun lang mga Ka Donghol, patapos na ko dito. Bye bye!